Volodymyr Zelensky handang isuko ang Ukraine para sa tigil gera laban sa Russia. Sa kauna-unahang pagkakataon, idineklara ni Ukraine President Volodymyr Zelensky na nakahanda siyang isuko ang kanilang bansa sa Russia para matapos na ang giyera. Sa panayam ng isang British television news channel noong Biyernes, sinabi ni Zelensky na kaya niyang isuko pansamantala ang kanilang bansa sa Russia kapalit ng pagsasailalim ng Ukraine sa North Atlantic Treaty Organization o NATO. Ito ay sa mga naunang pahayag ni Zelensky na ipagpapatuloy nila ang digmaan sa Russia hanggang maibalik sa kanila ang mga teritoryo ng Ukraine. Kabilang dito ang apat na rehiyon na kinubkob na ng Russia at ginawang annex noong year 2022, kabilang ang Crimea. Idinagdag ni Zelensky na posible ring nilang isuko ang buong Ukraine sa Russia kapalit ang full membership nito sa NATO. Gayunpaman, wala naman anyang nag-aalok sa kanila na maging kasapi ng NATO nang nag-iisang parte lang ang ibang parte ng Ukraine. Inamin ng Pangulo ng Ukraine na may ibang bansa ang nagpanukala ng ceasefire sa pagitan ng Ukraine at Russia at kapag napagkasunduan nila ito, magagarantiya niya ito na hindi na babalikan ni Russian President Vladimir Putin ang Ukraine. Dahil dito, kaya kailangan aniya nila ang proteksyon ng NATO para hindi sila resbakan ni Putin. Sa kasalukuyan, ang Ministry of Defense at ang General Staff ng Russian Army ay pumipili ng mga target na tatamaan sa teritoryo ng Ukrainian. Ang mga ito ay maaaring mga pasilidad ng militar, mga negosyo at industriya ng pagtatanggol o mga sentro ng paggawa ng desisyon sa Kiev. Sinabi ni Putin na ang paggamit ng ilang Oreshnik missiles sa isang welga ay maihahambing sa mapangwasak nitong kapangyarihan sa isang nuclear weapon. Ang digmaan ay pabor sa Russia nitong mga nakaraang buwan. Sa mga pakinabang nito sa lakas tao at kagamitan, itinutulak nito ang mga puwersang Ukrainian pabalik sa silangang mga lugar. Ang lumalagong relasyong militar sa pagitan ng North Korea at Russia ay nakakabahala din sa kanluran. Tinawag ng pinuno ng North Korea na si Kim Jong-un ang paggamit ng Ukraine ng mga long-range na armas bilang resulta ng direktang interbensyon ng militar ng Estados Unidos. Naniniwala si Kim na may karapatan ang Moscow na lumaban sa pagtatanggol sa sarili. At sa gitna ng pagiging maingat sa digmaan, ang katanyagan ni Pangulong Zelensky ay kumukupas. Ayon sa isang kamakailang poll, mas gusto ng karamihan sa mga botante na hindi siya humingi ng pangalawang termino. Sinuri ng poll ng Social Monitoring Center ang 1,200 Ukrainians at nalaman na ang poll ay nagsiwalat din na ang tungkol sa 60% ay mas gusto si Zelensky na huwag manindigan para sa muling halalan.
Ito ay nanatiling hindi malinaw kung kailan ang mga Ukrainians ay makakapili ng kanilang susunod na presidente. Ang termino ng panunungkulan ni Zelensky ay natapos noong Mayo. Ngunit ang mga bagong halalan ay nasususpindi ng walang natiyakan sa ilalim ng batas militar na pinakalala sa simula ng pagsalakay ng Russia. Ilan nga ba ang nuclear weapon ng Russia? Isa ito sa limang estado ng sandatang nuklear na kinikilala sa ilalim ng NATO at isa sa mga apat na bansang gumagamit ng nuclear triad. Ang Russia ay nagtataglay ng kabuang 5,580 nuclear warhead nitong 2024. Ang pinakamalaking kumpirmadong stockpile ng mga nuclear warhead sa buong mundo. Sana nga ay mawakasan na ang sigalot ng dalawang panig. Sa huli, wala rin namang panalo sa labanan kapag ang nuklear na ang binato ng isa't isa.